Tangina mo, putang ina, ano to?
Sorry po, nag, nag-C
Ha?
Grabe naman yon. Okay guys, so i-explain ko lang sa inyo kung ano yung nangyari. Okay, um, so yung babae na um, may hawak ng video, siya yung driver nung sasakyan na nakaharang. Buntis siya ng apat na buwan, tapos may kasama siyang minor, I think around ten to eleven years old. So dahil naiihi na siya at wala siyang mahanapan na parking, ang ginawa niya ay hinarang niya yung sasakyan niya doon sa paglalabasan ng sasakyan ng mga tao na nagbabadmouth. Okay. Pero bago niya iniwanan or iniharang yung sasakyan niya, nag-iwan siya ng number doon sa sasakyan, sasakyan niya para matatawagan siya. So, ayun na nga, pagkatapos niyang uh, siguro mga three to five minutes lang daw sabi niya na nawala siya. Uh, I'm not sure kung yun talaga yung totoo ha, uh, three to five minutes lang talaga. Pero, um, ganun pa man, pagbalik niya, ayun na yung istorya at pinagmumura na siya. Grabe, hindi ako makakain dun sa mura na yon. As in, sobra. Grabe, lahat ng sentences nila meron talagang mura. As in, hindi mo mabilang kung gaano nakarami yung binitawan nilang mura doon sa, sa, sa one minute and thirty seconds na yun.
Tangina mo, tama yung ginagawa mo?
Sorry po, nag-C R lang po.
Puki ng ina mo!
Ikaw lang ang buntis! Sorry po.
Putang ina mo!
Sorry po, sorry po. Nag-C R lang po.
Oh! Sige, dala mo! Puki ng ina mo ka!
Grabe tong pamilya na to, hindi sila marunong mahiya. As in, ang daming nanonood tapos ganun yung, ay, sabihin na nating mali yung babae, okay? Pero enough ba yun para murahin mo ng ganun yung buong pagkatao ng babae na konti na lang, eh talagang natatakot talaga ako para dun sa babaeng buntis kasi parang feeling ko sasaktan nila yung babae. Alam nyo guys, merong other ways ng pagmumura. Alam mo yung napapamura ka because of the frustration. Out of the frustration na parang feeling mo uh, walang, wala nang solution doon sa problema mo. Iyon, may, may mga punto na maiintindihan pa natin yon. Pero this time kasi hindi natin alam kung gaano kagrabe talaga yung nagawa ng babae. Pero over naman yung panglalait sa pagkatao ng babae. At saka mapapansin mo guys, yung babae no, hindi talaga siya nagsasabi ng kahit ano. Ang sinabi lang niya, nagsorry, nag, nagsusorry lang siya, nag-C R lang po kami, pasensya na, et cetera, et cetera. Wala, hindi siya lumalaban eh.
Putang ina mo ka!
Ay, sorry po.
Ano? Putang ina mo!
Sorry po, nag-C R lang.
Magkano? Putang ina mo ka!
Sir, nag...
Putang ina mo! Putang ina mo ka!
Hmm.
Ano ka, hayop ka?
Ma'am, nag-C R lang po.
Tapos ka putang ina mo!
Harang! Huwag ko kayo mga harang kahit buntis kayo! P W D rin kami! Sorry po, sorry po.
Tang ina mo ka!
Sige, tama na, Dad!
Bastos kang puki ng ina, kababaeng tao mo!
Bastos nyo!
Tarantado kang puki ng ina mo ka!
Nag-C R lang po kami!
At ayun na nga, nang dahil sa stress ni ate, nagpost siya sa social media para hanapin yung pamilya na nagmura-mura sa kanya. At ganun pa man, dahil meron tayong mga social media warriors na hanap agad ng mga netizens ang kanilang account. So ngayon guys, yung account ng pamilya na to, dahil pinuntirya nga sila ng mga netizens <laughs> dahil dun sa ginawa nilang uh, may pagka-anger management issues na uh, pagmumura kay ate, um, dini-activate na nila yung kanilang account. And mind you guys, eto medyo mali na to, no? Um, meron silang parang Airbnb or apartment complex yata yon. Uh, dinumog na rin yon ng social media at nilagyan sila ng super bad reviews. Nakakalungkot pero bahala na kayong humusga kung tama ba o mali, kung ano man yung nangyari. Comment down below and lang. Thank you!